Kuha din natin ha.
Wag ba? Ha?
Lagyan natin. Hindi mainit. Ha? Hindi. Daddy mo lang. Ano pupunta doon may pasok nga kayo? Eh, daddy mo, sinasabi ko na. Ano pupunta doon doon may pasok kinaya? Uwi ko yung ano, gabi na naman. Baka na lang pumasok nila. Ay, kaya siguro. Ay, tignan mo tayo. Tignan mo ba? Ah, yung ano dilaw. Ang bag. Ang bag. Ano? Ano saan? Nakuha din natin ha. Mabilis lang yan ha. Nakuha mo lang.
Hi, welcome po sa aking pagluluto. Nagluto po ako ngayong umaga ng aming almusal. Nagsangag ako, nagprito ng itlog, tuyo at may kasamang kamatis. Sawsawang suka na may bawang at sili. At syempre, sinamahan ko pa ng kape para may panulak. Nagustuhan ng asawa ko at anak ko, kaya naubos namin yun.
Wala ba?
At busog-lusog talaga. Maraming salamat po sa panonood nyo sa maikling video ko.
Mm. Ito na pala na. Sorry. Wala. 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 Ano ba? Patulan na na.
Hindi ka ba? So, so mo yan sa may kamatis una. Tapos na yung tuyo. Kain na kain.